Yan lang, uh, uh, masasabi ko.
Sige, ulitin mo. Sige, paulitin mo, ulitin mo.
Assalamualaikum.
Ah,
Di, ulitin mo. Magsalita ka mo.
ako. Ah,
Kaya may magsalita niyo.
Hmm.
Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ah, kapatid, ito, hindi ito pangangaral sa iyo. Bagkus ito ay tulong namin sa iyo.
Hmm.
Bilang isang presidente din sa lugar namin, alam mo, isa rin na sumakit ang dibdib ko at sa totoo lang, hindi kami makatulog eh.
Hmm.
Dahil lahat kami ng mga Muslim ay tinamaan sa vlog mo na yun. Sa totoo lang, ang dami-daming tumatawag sa akin bilang isang leader dito sa Montalban. Tumatawag, o oh, saan mo ba, saan mahanap, saan mahanap ganitong tao. Sabi ko, pagbigyan niyo kami ng mga leaders dito sa Montalban na mahanap at itong tao na to ay panagutin sa pamamagitan o anuman ang mapagkasunduan namin mga leader. Yun po ang nais namin. Ngayon na nandito na tayo sa barangay, ang aming buting kapitan, Eric Ching, ang ating uh, mayor at ang ating congressman, vice mayor at lalo na sa aming uh, police colonel, Ibrahim Mukser, na sana po ay masitil ito ng soon as possible. Kasi hindi lang kami ang Muslim dito sa Pilipinas.
Oh,
Tandaan nyo, kapatid, itong buong mundo po ito, pati ang O F W po ay nagagalit na po sa inyo.
buong mundo.
Kaya malugod kami, andyan na ang aming buting kapitan. Siya po ang mag-decide kung ano pong magandang gawin.
Dako, dako mablurap sa parkatito, di makatito.
Para sa aming mga Muslim, sa mga kapatid mo mga leaders dito, sa akin lang, apology, okay na sa akin yun. Nasa kay kapitan na yun. At sa ibang leader namin, kagaya ni Colonel, yun lang po. Maraming salamat po.
No. Ah?
Oh, siyempre, siyempre,
Uh, magandang hapon sa ating lahat. Uh, Kap, magandang hapon po. Bilang head at uh, O I C, presidente ng Salam Police Advocacy Group ng Montalban Chapter, sana ay nagampanan namin yung uh, rules namin dito para sa uh, protection ng ating kapatid na meron siyang nagawang hindi maganda at hindi kaya-aya pananalita sa aming mga kapatid na Muslim. So ang inihiling ko lang po sana itong maging bunga nitong uh, tipo natin at paghihingi ng kapatawaran ng ating kapatid ay makarating sa buong Pilipinas at uh, satisfied sila, maanuan sila na nakahingi na ng kapatawaran ng ating kapatid.
Hmm? Hmm? Kalaib na na, kalaib na.
At uh, sana naging maganda rin ang bunga ng pag-coordinate namin sa aming mga elders. Hindi kami nagdesisyon ng kami lang hanggang sa nakarating kami sa local kasi gusto namin may daan to ng legal, may daan to ng proseso ng tama. So kaya nandito lahat ang mga elders namin bilang kinatawan ng Salam Police Advocacy Group, K A P, nasa sa inyo na po itong desisyon at sa aming mga elders. Yung assignment namin, tasking namin bilang mga Salam Police dito sa Montalban ay sana ay nagampanan namin ng maayos.
Tawagin ko.
Magandang hapon sa ating lahat.
Si Colonel, tawagan natin.
Usap siya. Sige, magsalita ka ba eh?
Tawagan mo kay Colonel.
Kasi, ano si Imam Ali?
Bay, magsalita.
Okay, saglit lang po.
Oh, sige.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So bilang representative ng uh, uh, Boma Muslim uh, Barangay San Isidro, saka ulama, president ng ulama ng mga Muslim, mga imam. So sa Sharia po, Islamia, pag isang tao na may nakagawa ng isang, uh, lalo na po sa religion, so may penalty po. So dapat po makapagbigay po siya ng penalty ng ano, uh, mga amount para po sa kanyang nagawa ng ano. So yun po ang ano ko sa, alam ko sa Islam.
Baga may penalty siya.
Penalty.
Penalty.
Penalty. Kasi dapat siya po sa Arabia, o yung dugo, may bayad yung dugo na konto.
Uh, blood, uh, blood man.
Blood, Blood money. Mas lalo to, mas mabigat. Kasi
Eh, eh kung siguro, siguro paano kung magbalik Islam siya?
Si Imam, pakatiro niya si Imam.
Salita
Ka.
Eh, siya lang.
Sige. Para kahit anong mangyari na, importante lahat tayo dito sa Montalban.
Ah, bali, tama ho yung kay follow up lang po doon sa sinabi ng isang ulama ho natin. Eh, para ho, yun na ho yung sa Sharia na kailangan para makita ho natin yung pagkasincerity ng kanyang pag-apologize kaakibat ng kanyang uh, penalty. Eh, yun ho yung pag-uusapan natin kung paano ho ba ang pag, kanyang pag, uh, pag-penalty. Yun lang po. Maraming salamat.
Si Sultan pa. Sultan. Ano mo kay para ano?
Wala. Hindi, kausapin natin si Colonel.
Hmm.
Pagsalita yung trupa.
Hmm.
May bakol. Tawagan mo si Kaka.
Lang, tawagan natin si...
Nanonood siya eh.
Hello, Kuya Colonel.
Sige, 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 magsalita ka.
Wait lang. Si Kaka. Na.
Uh, kataya, sisi kami man to sa giyang kaya tanggapan niya kanya kagalang-galang punong barangay Eric Ching na kataya miya kuwaso mama ah uh, kuan ina na pamana miya kasula. Ato na yan base ka bang admit yaray.
Yarin tingka.
Oo. Oh. Okay na.
Nanonood si Kaka sa live.
Sama na yan, nakataw na di ka di mamakinig sa live na pinakadabis na managyan susuwara nga sa imbitira nga sa pamana pakailutang na di niyan po paruman. Kausapin mo si Colonel, kausapin mo. Doon ka magkuan.
Hmm.
Sukol? Hindi, hindi.
Naka-loudspeaker.
Loudspeaker eh.
Hello po, sir. Magandang hapon.
Ha? Di, ako, ako punta ko ka, kuba to na maraka siya, toto, pamatay niya na nakaya to.
Kanya. Ah, Jeremy ang dato. Oo. Di ka di ka katuto bawang siya siya kamaya gari na. Di ka ka di ka na ako siya ka.
Kaya ko naman sa mga pinag na mga ulama. Gina sakto
Uriang matira.
ni paubeta no sa
Ijenitan kaya. Assalamualaikum dato. <laughs> Kanin do na mga kena kita kuriang gera. Kabang mate paninanting ka. Pare, pangnianin bun sa apologize si Robin Padilla.
Ma, ma, banggitin niya mamaya doon sa harap ni
di kasi ki
Hmm.
Doon mamaya sa likod ni Kap.
kapitan
Kap, pati si Robin Padilla, hingian niya ng apologize din kasi nabanggit niya eh.
si Robin Padilla eh kasi nga makapag-usap kay
Doon sa harap mo, Kap, doon sa likod mo.
Hmm.
Magbanggit.
kasi pag apologize hindi mo naman na pag apologize. Kailangan ko kapinanti para ma-appreciate.
Hindi yung Kap.
Hmm, dito. Pag
Live gari.
Why?
Live, live.
Why? Hindi man niya. Kededa sa signal.
Yan mo muna doon sa ano. Yung Iran ng vlogger. Meron daw siya isang doon.
One million.
<laughs>
Opo.
Tama, may
At uh, uh,
Ha? Pangato. Tawag kay Carlo. Pangatuki ka kung doon sa naman promise ng live. Mabait naman pala siya ano eh. Mabait naman pala ito, sir eh. Siguro nagkamali lang sa content niya.
Pag inulit niya Kuya Dato Joe, ako tat magtatanggal sa mata niya.
Hayaan mo lang. Huwag na kayo. Kasi para ganito kung mag-Muslim pa.
Kaya ko lugar na. Kung di kapitan ka, pinahan di ka presiden.
Di ba? Binigyan ko kasi si Sultan kasi pinapangako ng Ramadan.
Hindi.
Hindi rin ako sisili gumawa ng cellphone.
Hmm.
Opo, opo.
Pag
Hmm? Ha?
Ya, pwede pala mga ano, ya buto.
Oh. Hindi man. Hindi man ka importante na. Oh. Di ba?
Pati ka kami siya ko di kapitan na pati.
Ay ba, amay?
Ha?
Sabi ko di kapitan na kung pati ka na, di ka pati na. Nabat rotan ko taman.
Hmm.
Ah, o di ka penalty na di di ka president. Madal lagi kita. Apa pero mana mana to? Ini ini. Puno na Islam. Ini ka siya mga ba Muslim. Ini ah So, ano sila pag ako na sige sila kapitan. Doon makikita yung karangalan mo. Eh, mamatay man ako, kung ikaw ang nakahuli.
Oh, kasi ah, parang karangalan ni Kapitan to eh.
Lats, Lats, Lats,
Iniisip ko sa iyo, isang ko sa iyo.
Karangalan.
Lats, na nga niya ko na pa ko na sa public apology pero
Tapos
Oy, masaran to niya. Hindi niya, bitiyan ng mga ustad dyan, yung pangganyan sa tingin niya.
Okay na po.
Okay na, okay na.
Ito po pa na. Ito pa na.
pa makapag-full apology sa public apology ano gaganin.
Baka ako na nila, baka kapitan,
Kuya, pa...
O sige.
pati ng isang talikod ni Kapitan.
Kaya kaya ko katabala niya kaya suka na na.
Ano, sek?
Sige.
Saan dyan natin nilagay Pa.
Kita na rin pa Picture G Y C.
Ha?
Kanya ni makasapulog.
Ah.
O, sa kanila, sa kanila, baka ko.
Magsalita ka, ano, sir.
Doon nga tumayo sa likod ni Kapitan.
Saka sir, especially na mag-apologize ka kay Senator Robin Padilla.
Kanya ni
Yun ang binakbakan mo eh.
Hmm. Tapos yung mga ibang Muslim.
Ah, hindi lang dito sa buong Montalban, ano?
Hmm.
Kasi ito,
Assalamualaikum sa labon tano ang mga Muslim sa Pilipinas and then around the world.
Hmm. Pakilala ka
Uh, nandito na po yung kwan, yung uh, nag-post na para sa ano ng mga Muslim,
Baka tinulungan, patayin mo
Yes, kanya mo doon sila Mamaya, mamaya, mamaya.
kalaban niya sa mga Muslim. Eh, voluntary po, sinurrender niya ang sarili niya at saka willing naman po siya mag-public uh, apology sa the whole world Muslim community para po sa nagawa niya na pagkakasala sa uh, mga Muslim. Ang inamin naman niya, nagkakamali siya. Tatao lang siya na may pagkakamali na nangyari sa buhay ng kwan, ng isang tao.
Tsaka kay Senator Robin Padilla.
Uh, sa ngayon po, nandito na po siya para po maghingi sa office ni uh, Kapwa Secretary, boss namin,
Doon na, patayo sila ni Kap. Doon, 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 doon sa gilid ni Kap.
Doon ka, doon ka, doon.
sa harap ni Sik.
Doon ka sa gilid ni Kap.
At saka sa mga iba pang barangay, kasama namin para maghingi siya ng public apology sa uh, Muslim community.
At saka si Sik. Doon lang kayo. Hiram ko.
Andito na po siya ngayon.
Ikaw muna magsalita, Kap.
Ah, isang ah, magandang hapon ulit sa atin lahat, sa lalo na sa kapatiran natin mga Muslim.
Halika na, Carlo.
Ah,
Dito ka, kaya para makita kay Sultan dito.
ito na nga yung pagkakataon na siguro dapat matuldukan or ah, dahil nakasakit si Sir ng mga damdamin ng ating kapatirang ah, Muslim, siguro ito na yung pagkakataon na humingi siya ng ah, apologize or kapatawaran sa mga nasaktang ah, buong ah, mund- ah, bansa, buong mundo na nakapagsalita siya ng hindi maganda bilang tao, nagkakamali.
Dito kayo mga salam.
Pero ito na yung pagkakataon pa for the saf- kanyang safety na rin para maanuhan naman yung uh, damdamin ng ating mga kapatirang Muslim. Kaya ibinibigay ko sa iyo yung pagkakataon para humingi ng sinserong ah, ah, kapatawaran or apology sa mga kapatiran nating ah, Muslim. Pagkakataon mo para humingi ng pagkakataon na Humingi ng kapatawaran.
Okay, sige.
Sabihin mo lahat na gusto mo sabihin na sa
Sige po.
Sabihin mo na lahat.
Maliwanagan ng kwan.
Ah, hello po sa sa buong kamusliman dyan. Ako po si Sagani Valiente. Ang pangalan ko po sa Facebook ko, Commander Sator. Ah, humihingi po ako ng patawad sa buong mundo, sa lahat ng mga Muslim na ako po ay nakapagsalita ng hindi maganda. Content lang po yun. Hindi ko po akalain na masama na pala yung ginagawa, mga sinasabi ko. Kaya po sana, mapatawad niyo ako saan mang sulok ng mundo. Pinagsisihan ko na po ang lahat. Nangangako po ako na hindi na maulit.
Dito sa harap niya, no? Saka sa mga Muslim dito.
Lalo na kay, higit sa lahat kay si, uh, Senator Robin Padilla, nakapagsalita rin ako ng di maganda. Senator, mabuhay ka. Sana mapatawad niyo po ako. Sa B A M, bar driver, ako lang pong inaasa ng pamilya ko. Natatakot po akong bumiyahe dahil sa ginawa ko.
Sabihin mo na rin, dagdag mo na rin doon, lahat na nakakakita sa video ito at dito, saksi ang kapitan ng San Isidro na si Cap Eric Ching na pinasaksiyan mo sa kanila, dito yung mga leaders ng ibang Muslim, na kung, kung pwede sana sa lahat na makakita sa video mo ay uh, humingi ka ng sorry sa kanila. Oh.
Mingi pa akong tawad sa lahat ng mga nakakakita sa video na ito. Uh, harap po namin si Kapitan. Sana po mapatawad niyo po ako.
Okay, thank you na.
Sa akin, pinatawad na kita.
Maraming salamat po sa, alam ko naman na humingi pa ako ng tawad, parang awa niyo na.
Thank you.
Taos puso.
Taos puso po akong nag humihingi ng tawad sa inyong lahat, sa mga O F W, ano yun, saan mang sulok ng mundo, lalong-lalo na kay Robin Padilla. Naki, nakiuso lang po ako sa content, ano, nakikigaya.
Sa minister ng
Sa minister ng B A M, patawad po. Lahat po, sa lahat po ng mga Muslim.
Maguindanao, Maranao, Iranon, Tausug,
Maguindanao, Maranao, Iranon, Tausug,
Yakan.
Yakan, lahat ng mga
Yakan, lahat po ng mga Muslim, patawarin po ninyo ako. Nangangako po ako na di na maulit. Kahit anumang relihiyon, umaasa po kayo.
Thank you, thank you.
Hindi, hindi mo na ulit gagawin yung naging content mo para sa mga Muslim, especially kay Robin Padilla, na hindi na sana maulit yun dahil yun ay pinatunayan mo na nagkamali ka. Itaas mo yung kamay mo.
Montalban Muslim uh, community leader.
Ah.
Tinataas ko po ang aking kamay, patunay na sumuko ako kay Kapitan, kay Sekretary,
Hmm.
Secretary.
Hmm.
Sa mga Muslim dito sa Montalban.
kay Mi, kay sa mga Muslim leaders
Muslim leaders.
Dito sa Montalban.
dito sa Montalban,
Hindi na maulit.
na nangangako po ako na hindi na po talaga maulit. Takot na takot na po talaga ako sa ginawa ko.
Mga salita na
Sana po, wag, wag po kayong magalit sa akin ng tuluyan. Parang awa niyo na po.
Pati sa tanggapan ng Buma. Mus- barangay mo, Muslim Affair.
Sa
Babuma.
Doma.
Barangay Muslim Affair.
Barangay Mabuma po, Barangay Up, Muslim Affair, humingi pa ako ng tawad.
Muslim Affair.
Thank you.
Saka Office of Muslim Affairs din sa munisipyo. O sa Office of Muslim Affairs.
Office of Muslim dito sa munisipyo, humingi pa ako ng tawad.
Okay.
Sa lahat ng community leader.
Inamin ko po, maling-mali po ako sa ginawa ko.
Okay. Okay, thank you, thank you. Sige.
Kaya itong ginawa niya, Kap, ah, talagang ano na ito sa pagkatao niya.
Ako'y nagpapasalamat din sa atin.
Ah, dalawa ni, dalawa ni, kaka sa
At uh, ganun din kaya kaya Senator Robin Padilla, ako po ay hindi ko naman na uh, pwedeng hayaan yung mga ganung pagkakamali ng aking nasasakupan para na rin sa kaayusan ng, uh, ng aming barangay.
Okay.
Kaya naman na uh, sa ma- lalong madaling uh, panahon o pagkakataon, <clears throat> ito ay kinatuparan namin na magkaroon ng uh, tuldok na at nang uh, maimbasan or mawala na sa isipan ng ating mga kapatirang Muslim. Ito po, uh, maraming salamat po uh, sa sa pangunawa ng mga nasaktan, lalo na yung ating uh, kapatirang uh, Muslim. At, at itong ating uh, ano naman, nangangako na yung isang pagkakamali ay hindi na mauulit.
Pasensya na ka.
Uh, bilang ayon sa kanya ay content lamang sa sa kanyang uh, cellphone.
Oo.
Nung mga three days pa ito,
Kaya naman umaasa, umaasa kami at uh, sa kay Sir na hindi na talaga maulit yun para hindi naman na uh, maging, uh, maging maganda samahan ng ating uh, komunidad dito.
Tum- tumawag na sila ka. Kausap na ko.
Maraming salamat po.
Babae, mga babae. Para makapagsalita naman yung mga kababaihan.
Ah.
Sa sektor ng kababaihan, pwede
Oo.
Opo, opo. Kasi sa Muslim Affair dito, sir.
rin naman. Yes, sir.
Hmm. Sa Uma.
Para kasi maganda ito rin magsalita eh.
Hello po, assalamualaikum. Uh, sa inyo po, uh, Kap, maraming maraming salamat. Uh, bilang kinatawan po, na ako po ay sekretary ng Office of the Muslim Affairs ng ating munisipyo po. Uh, bilang represent po ng mga kababaihan din po, uh, ito lang po yung masasabi ko po sa iyo, Kuya. Uh, Commander Sator, Sana huwag na huwag po ito maulit dahil napakalaki pong uh, kasalanan sa amin kasi ang inano mo buong kamusliman eh.
Nangangako po ako.
Buti kung, oh, buti kung Montalban lang kasi kasi sa video mo, kapitbahay mo, ganito, ganon. Eh dapat yung kapitbahay mo na lang sinabi mo, hindi yung mga kamusliman, hindi ang inano mo, naka-generalize na yun eh.
Secretary.
Kaya talagang buong mundo galit sa'yo. Maling-mali ka. So, alhamdulillah, tinanggap mo ang iyong pagkakamali.
Maraming salamat.
Yeah, so, sana, nangako ka naman, hindi na mauulit. So, inshallah. So, inaano namin kami pangako na hindi na po mauulit. So, thank you.
Thank you, thank you. So,
Pangako, pangako po sa buong kamusliman, hindi na po maulit.
Doon mo na napagtanto ngayon na yung mga inatak mo, pinabantay mo na babasagin mo.
yung secretary ng
Oh my goodness, wag mo akong i-live dyan.
Doon mo ngayon napatunayan na nagkasala ka ng sobrang-sobrang pagkakasala. Ni kurot man lang wala kang uh, natikman sa kanila. Dahil ipinapakita namin sa katulad nyo na hindi namin katulad sa religion, magkaiba tayo na religion, ipinapakita namin sa inyo kung gaano kaganda yung pamamalakad ng Islam. Paano namin ipinamumuhay ang pagiging pagkakapatid kahit na tayo po ay magkaiwalay na, uh, magkaiba ng landas na tinatahak. Kaya ganito, nakita mo sila para napatunayan mo, hindi pala masama ang mga Muslim.
Alhamdulillah,
Ha?
Patunayan ko ngayon na hindi pala masama ang mga Muslim. Ako po ang nagkamali.
Sige. Ito naman, bilang representative ng imam, ah, na ano, si Datu Imam, nandito pala
Oo.
Ali, ah, anong anong ito isang pangaral lang kasi eh, bilang isang uh, imam din na ramdam namin.
ito pala si Imam Sige. Ah, imam, imam. Wala, naubos na yung pangaral sa'yo. Teka mo, Imam Township.
Alam mo kung nasasaktan yung mga karaniwan ng kamusliman, higit kami lalo ang nasasaktan kami kasi yung uh, kumbaga driver na sinasagasaan mo.
Bro, halika man, di ka para wala nang ano kay, nandiyan na lahat. Yeah. Wala na silang masabi kaya naubos na.
Kaya ngayon, uh, kuya, uh, sana yung pangako mo na tuparin mo at na babawiin mo sa social media.
Alhamdulillah. Why, why, Walang pwede gumalaw dyan na
Itong ginagawa natin, ito yung magiging content mo mamaya.
Nabawi na po.
owner ni Pastor.
Inano ko na, ina, tinanggal ko na yun po.
Bali, ngayon po,
Ina, pinabura ko na sa anak ko na.
kaya nga ho, bali, umaasa po kami bilang iano po namin sa mga kapatiran po namin, sa mga kasamahan po namin dito sa Montalban, na ikaw ay nakakapalad namin na humingi at nagsisisi sa iyong ginawa dahil hindi lang uh,
Ha? Sige.
Bilang isang, hindi lang sarili, kasi nakikita mo na kaming mga Muslim, eh, pinapakita namin sa iyo na yung ini-expect mo, yung uh, iniisip mo sa amin na hindi kami ganun. Paghahamon mo sa amin, hindi ka namin pagkapayan. Kung ano yung, yung pagbasag mo sa mga mukha namin, na ngayon nakikita mo, nakaharap, nakaharap yung mga kamusliman, hindi bilang kahit ito, kung ano man, masasakit na salita, wala kang naririnig sa amin. Kaya sana magiging aral sa atin at sa lahat ng mga ano, kailangan pangaralan mo rin. Ay, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ito po ang aking masasabi.
So, anong ano natin?
Itong tao na po na to, si, ano, si Valiente, alias Commander Sator, ay voluntary pong ipinresenta niya ang sarili niya sa Barangay San Isidro upang humingi ng kapatawaran sa nagawa niyang pag uh, sira sa ano ng Muslim. Uh, sinabi niya na nagkamali daw siya. Binabawi na niya yung lahat ng ano, yung pagkakamali na nagawa niya doon sa social media. At sana po kay Senator Robin Padilla, mapatawad na po natin siya kasi sincere naman po yung paghingi ng tawad. Bunga lang po ng uh, siguro stress sa buhay, kaya nagawa daw niya yun. Uh, ito na po siya ngayon uh, pumunta sa barangay natin, sa Barangay San Isidro.
Importante, mapakalangkap
Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pero ako pa sa Maranao ka para ko ano.
Way, way, gitu marano kan.
Paganero na so mga pagremisa na mrelibeta sa gaya tero na Pilipinas.
Hmm.
Sampurna sa gaya uh, tero na dunia. So alhamdulillah nakita po natin yung kapatid natin na pamana sa mga Muslim sa Montalban, mga leaders na miyang ilay siran sa ukit. Eh, Eric Ching, maraming salamat po sa langwan ng mga Muslim sa gaya tero na dunia. Na pamana katya. So dinuditero na sa mga Muslim san sa Montalban na parang walang pakialam, ha? So gusto nyo kami ang papunta dyan. So alhamdulillah, kami din gumawa ng paraan para masolve bagay kay problema at kay kay minani na si President uh, Muhammad Siddiq sa S P A G at ya. Siran Turuga, kay kay minani na mga pada mga uh, Muslim sa kay mga leader. Why? Ako kay representative apa mana uh, Barangay San Isidro uh, Muslim. Kay minani na uh, Miak Muslim uh, Council. Why? Sa pangunguna ni Pres Malik, o kaya kami ni Mama Council, si uh, Dato Jomara Kabugatan Adil, Sultan Adil. Agusto lang ng mga pagremi, ay man niyan na miyanaguntaman sa kasulob, kagina na pamana niya wa kede, oway. Kapakay pamana ma Uh, madigrasya sa kini. Nas kami ang mga ulama, ano na mga imam, mga salam pulis, na kenapa kay buyan tap tano sina batano pemono di na batano kwandi. Apyari sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, namya kadagdag la man na namya kakwanon. Miya katero sa marata taman sa pamanariubak. Why? Taman sa pipu pa kito sa Nabi ang gusto man na mga pamilya niyan. Okay na miya kasabar sa kaniyan. Ang sa katano akin ang ano natin ha, yung pagkakaisa ako pa man na sabar tanway. Why? Kapakay pa man ha, maka uh, Muslim sa kini. Agiti sabab uh, pinalamatan nami ay malan naging kay mga niya na mga Muslim sa iman to nakataya miyatangan naging kay barangay, kay mga barangay San Isidro uh, pamana den na banin mapungulo la marata inshallah taala. Aswad na mga raratay katero kakabay ng bunon udi na kwan na aya kay kwanta no na sukap ya Islam aya katero Nabi sallallahu alaihi wasallam al-islamu ya'lu wa la yu'la alayhi. So Islam na pamana guti kwan to man salima al-muslimina min lisani wa yadihi. So alhamdulillah kata biya pasadeka kata biya disturbutan lagi kaya kuan lagi itu sabab uh, benda mas mapia na pakatunay kuan yuro na batan pa kabagi sa kuan sa mana no pikitangan kira zaman.
Ano?
Oway.
Tangan kita.
Oway. So alhamdulillah kataya nahawak ng uh, barangay uh, chairman sa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sino pa yung gusto magsalita dyan? May baka para habang nandito pa kayo. Habang nandito pa kayo kay para
Tol. Bakit? Lahat ng may opinion.
Pagkatapos na ma- lahat-lahat ay manghingi ng pasensya kay Kap, kay sumubra yung oras eh.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Uh, unang-una sa lahat ay papasalamat tayo sa Allah at uh, binigyan tayo ng uh, pagkakataon na.